So yan po mga boss, preparation lang po ito mga boss dahil may new project po tayo sa DIY diesel kalan mga boss. So hinanda po natin mga materials. So ito po ang pangunahing materials mga boss. May nabili po tayo sa junk shop. Ito pong tangke ng Freon mga boss. Ito po ating gawin sa ating pong new project na DIY diesel kalan mga boss, okay? Sundan nyo lang ang video na ito mga boss dahil nasa preparation lang po tayo sa mga materials sa DIY diesel kalan mga boss. Kung sakali po kayo ay gusto kayo mag DIY sa tulad natin ginawa natin, mayroon na kayong idea sa mga materials na dapat ihanda sa DIY diesel kalan mga boss, okay? So ito na po mga boss, nag-order na po tayo ng ito po, tingnan niyo mga boss, ito po ang kanya pang burner sa ating gawing DIY diesel kalan. Ito po ay kerosene stove burner. Ito po ang ating gawin, ito po ating gamitin mga boss sa ating pong improvise diesel kalan mga boss, okay? By the way po mga boss, ito pong materials na kerosene stove burner mga boss, doon po natin in-order sa ating pong inapilit na product sa ating channel mga boss, okay? At para po sa mga lahat nating mga viewer mga boss, mga minahal po nating mga kapatid, kung ikaw po ay na may nagustuhan ka sa mga product nating inapilit dito sa ating channel, pwede rin nyo i-click nyo itong product na inapilit natin at madiretso po kayo sa Shopee mga boss, okay? Okay, balik na po tayo mga boss. At ito na po mga boss, may dala po siya ito pong, tingnan nyo mga boss. Ito po yung pangtusok sa ito pong pinaka-burner niya, yung mga barado o dumi ng ating pong diesel na haluan ng dumi. Dito po natin itusok mga boss ito. Okay? May tatlo, mga 3 pieces itong dala mga boss. So kapag nabarado po, ito lang gawin nyo. Tusukin nyo lang ito mga boss, itong maliit na butas. Tapos para mawala na po yung mga barado mga boss na dumi na dala po ng ating diesel mga boss galing po sa ilalim ng tangke, okay? Next mga boss, ito po ang copper tube. So kailangan po natin ang copper tube mga boss. Ang sukat nito mga boss ay 1/4 po itong copper tube, yung makapal mga boss. At nalagay na po natin ang kanyang fittings mga boss sa loob. Tapos na expander na po natin yung dulo ng ating pong copper tube mga boss. So kibali po mga boss, dito po siya nakalagay ang isang fitting ng ating pong copper tube mga boss. So sa kabilang side naman na fittings, doon po nakalagay, nakakabit mga boss sa loob po ng silalim ng tangke mga boss. Dahil dito po dumaan ang diesel mga boss patungo po sa kanyang burner, okay? So next natin na materials mga boss, ito po ang pressure gauge mga boss. So lagyan po natin ito ng pressure gauge mga boss para malaman natin ang hangin, ang pressure sa ilagay mo natin hangin sa loob ng tangke mga boss. At pati ito mga boss, ito po ay fittings. Ilagay po natin ito sa kabilang side ng ating pong copper tube mga boss. Dahil dito po dumaan ang diesel na galing po sa tangke mga boss patungo po sa kanyang burner, okay? At next mga boss, ito pong elbow na coupling mga boss. So anong tawag nito? Dito natin ilagay ating pong gauge mga boss. Tapos yung nipple mga boss na dito sukat na 1/4, dito po natin i-welding dito mga boss, okay? Para makabitan po natin ng pressure gauge mga boss, okay?
So, kibali mga boss, ganito po ang kanyang hitsura sa ating pong sariling design. So, sa next video natin mga boss, ipakita ko sa inyo kung paano ko ikabit ang lahat ng accessories na ating ikabit sa ating tangke mga boss. Nakita nyo mga boss, itong tangke mga boss may butas. So, yan po ang purpose na ilagay natin ang mga pito o yung mga gauge natin. Tapos yung lagyanan po natin pong diesel mga boss, okay? At abangan nyo lang ang next video natin mga boss dahil ipakita ko sa inyo paano ko i-welding. So acetylene lang po ang ating gamit mga boss sa pagkabit nito sa ating pong mga accessories doon po sa ating tangki mga boss. At yan lang po ating kabuang video mga boss. At maraming salamat sa inyong panonood at God bless. Ingat po sa inyong pag-DIY.